Dahan-dahan. Sandali, Faith, ah. Narinig mo naman, di ba? Sinugod daw nila yung facility. Kailangan ko mahanap si Inay. Inay!
Hindi, Andy! Ano ba? Teka lang, teka lang! Naiintindihan kita na nag-aalala ka sa nanay mo. Pero hindi naman masasagot ng mga rebeldeng yun yung mga tanong mo eh. Pwede ba? Hindi nila dapat malaman na nanggaling ka sa Genesis.
Faith, basta ko nila iniwan yung nanay ko dun. Akala ko ligtas siya dun. Aka akala ko, akala ko walang pwedeng mangyari sa kanya. Eh, hindi ko na-expect na mangyayari to, Faith.
Hoy, yung dalawa. Anong alam niyo sa Genesis?
Ah, nangangarap lang. Nangangarap kami. Baka pwede naming pagpatuloy yung, yung pagmamahala namin doon. Di ba?
Teka, nakita niyo ba yung hinahanap ko? May batang maliit, mga ganito kataas. Nakadilaw na pantaas.
Parang, parang wala po eh. Ano po bang buong pangalan niya?
Mahaba buhok niya.
Mahaba buhok. Ah, ano po bang buong pangalan niya?
Del, kita mo? Wala dito eh. Tara na.